Formal nang sinampahan ng impeachment complaint sa House of Representatives si Vice President Sara Duterte nitong Lunes, December two. Ang reklamo ay inihain o iniendorso ng Akbayan Party Lists. Dumating din si dating Senator Leila de Lima sa tanggapan ng Secretary General kasabay ng paghahain ng complaint for impeachment. Ayon kay De Lima, siya ang spokesperson ng mga complainant at sinasabing kompleto ang nilalaman ng kanilang kaso. Limang grounds ang binanggit tulad ng culpable violation of Constitution, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, and other high crimes at hindi kasama rito ang treason.
The uh, complaint is duly verified by all the complainants and uh, naka-indicate doon what exactly they are attesting to in accordance with the rules of impeachment of uh, the House of Representatives.
Hataw Balita Ngayon!
Nakadepende sa magiging resulta ng investigasyon ng Criminal Investigation and Detection Group ang desisyon ng Philippine National Police kung ipakakansela sa Firearms and Explosives Office ang mga firearms licenses nito. Ayon kay uh, P N P Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, mayroong license to own and possess firearms ang Vice Presidente. Gayunman, tumanggi ang general na sabihin kung anong uri ito ng L T A P o kung ilang baril ang pag-aari ni V P Sara. Wala rin niyang permit to carry firearms outside of residence ang Vice Presidente.
For one, I, I, yes, I can confirm na meron pong ah, isa pong ah, L T A P holder po si ah, V P Sara po at ah, meron din po mga firearms na nakarehistro under her name po. As to the ah, type of license at ah, I, I cannot for now reveal kung ano po, kung ano po yung ah, type of license na hawak po niya. But definitely, siya po ay may L T A P at meron pong lisensyang mga baril na nakarehistro under her name.
Hataw Balita Ngayon!